Good morning mga boss. Ito, tuturuan natin si Bordy na mag MTB. Ensayo tayo. Eh, hilig din niya magbike. Sige, steady mo lang yung ano na yan, yung ikot sa paa mo. Sige. Yan. Huwag masyado itaas yung katawan mo, medyo yuko konti. Tapos huwag mong galaw-galawin yung katawan mo, steady lang. Lahat ng lakas mo ilagay mo sa paa mo. Huwag sa kamay. Sige. Andun si Bing, nauna na. Bali, late na mag-ensayo, alas 8 na po. Mainit na. Sige. O, ganyan lang. Tapos yung paghinga mo, ay ano mo lang. Control mo lang yung paghinga mo. Sige. O, tingin sa harapan na, baka makabangga ka. Silip-silip sa harapan. So, ganyan po. Susunod ata kay Bing to. O, medyo mabagal na yung paa mo. Bilis mo ng konti. Ah, hindi, wag mo na itaas. Same pa rin, pero ipadjak mo na ng konti. Lahat ng lakas mo, ilagay mo sa hita mo. Ganun, diin lang. Huwag masyadong galawin katawan mo. Sige. Ayan. Sige. Magpapahinga ka naman sa taas. Go, go, go. Tuloy-tuloy dapat. Tuloy-tuloy dapat. Sige. Sige. Steady mo lang yung paa mo. Ganyan, go. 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 Sige. Go. Medyo bumagal. Go, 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 go. Isa pa, isang attack na ganun. Sige. Meron ka pang lakas dyan. Todo mo. Sige. Konti na lang. Isa pang attack, isa pa. Isa pang attack. Go. Huwag kang tatawa. Oh, yung katawan mo, hindi na ganyan. Ganyan. Okay. Ayun. Last, super last, super last to. Super last na attack. Go. Go. Okay. Okay, pahinga tayo. So nakapag 5 laps na kami at nag-break na rin. Balik ulit. Go, Bing. Sige. Ayan. Ganyan lang. Ganyan lang, dire-diretso. Huwag masyadong mababa yung katawan mo. Huwag ganyan-ganyan, baba konti. Yan. Sige, go.
Okay. Pang 7 na natin laps to, di ba? Oh, next time 9 naman. So ang target natin ay 8 laps mga boss. Go! Oh, last 2 laps na lang po, malapit na. Sige. Sige. Hinahabol ka ni Jelly, kailangan mauna ka kay Jelly. Go. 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 Andun si Bing, oh. <laughs> Okay. Andito na ako. <laughs> Oh, ang galing, tinalo ko si Jelly. Woo! <sighs> Oh, last lap. So mga boss, tapos na si Bordy mag-ensayo. Walong ano yun, walong ahon dyan sa Capitol. Si Bing dapat 12. 12 sa kanya plus ano dito, yung sa may Pulsar. Bababa siya dito sa Pulsar. So andun siya sa likod. Ayun na po, iniwan pala ako. Ang bilis niya. Ha, gulat ako. Ang bilis mo. May ubo pa yan. May ubo at sipon. Sana makarecover sa February 5 sa Nationals. Ensayo kami. Whew. Whew. Ano bing? Solve. Sumakit dibdib ko. Whew. Sumakit yung dibdib ko dito. <laughs> Dito kami. <laughs> Ay, thank you. <laughs>
May ilaw pa, may flash pa yung ano.
Awo. Ay, <laughs> G Wellness.
<laughs> Halika, halika, halika! Kita mo, may hip dysfunction siya, bro.
Ah.
No, kita mo, dito ba? Tignan mo yung squat niya.
Hindi siya,
Sige, go. Tatlong beses.
hindi balanse.
Oh, tumatabingi. Sige. Straight ka ng tatlong beses mo gawin. Okay, go. Yan. Okay. One more. Yan. Okay, good job. 1, 2. Okay, kabila.
Okay, go. 1, lower. 2. Okay.
Forward mo. All the way up. 17. Yung, ganyan. Para magkaroon ng joint mo.
Mga boss, sa G Garage Fitness, ay, Garage Wellness ito.
Yan. Yan.
Sa may Katagaman. Si Coach Nestor pala ito. So, try natin palakasin yung kanyang core para medyo may laban.
Okay, ganyan lang. O na, pa.
Hindi, <laughs> wag, baba mo lang.
Ay, paano?
Baba mo lang. Ganyan.
Oh my God.
<laughs>
Talon ka hanggang saan nung kaya mo. Tapos markahan natin.
Hanggang saan?
Oo. Okay, dito.
Una.
Dapat ini-stress mo rin ng ganito eh. Ang pakiramdam. Diba? Sarap ano? <laughs>
Dito rin yung partner.
Eh, straight mo lang yung katawan mo. Yan, dito, dito. Tingin ka rito. Yan.
Sa Kabsu.
Oo.
Yan, M2 blade. Ilan lang kayo niyan, Coach, yung may ganyan sa Pilipinas?
Hindi, dito kami, apat kami dito.
Ay, sa Tuguegarao, apat?
Oo, sa Cagayan.
Oh?
Sa Daniel, no?